Good morning. Sunday. Past eight ng umaga. Ibig sabihin, kaya kami nasa kalye, ready hit go delivery. So, nandito po si Richie, somewhere dyan, parang gubat. <laughs> Nagdi-deliver ng pagkain. Hindi, joke lang, hindi yung parang gubat. Halaman lang yan sa harap ng bahay. Ayan, ayan si Richie, oh. Deliver tayo. Kaway, kaway! Tanggol! Oh, yan, oh. <laughs> So, dali ah. Ayusin natin.
Sunod.
Dali, tapos na si R C, no?
Ah, sige.
Kan uh, R H G, isang bangus sisig, at dalawang Coke regular.
Ah,
Ulit ha, ihiwalay mo yung bangus sisig kasi mainit yun eh, no?
ah, sa plastic rin yan.
Bangus sisig, R H G, and dalawang Coke regular. Let's go. May tao dito?
Meron. Palagay sa lamisa.
Last week wala eh.
Ah, bukas yung ano, eh, bintana.
Oo, iniwan ko last week sa ano. Yun. Okay, double check ha. Dalawang Coke regular, isang bangus sisig, and ready hit go.
Ari.
Ganun. Kailangan double check. Dati kasi, di naman dati, may times pa rin na nag, nag, nagkakamali pa rin kami kahit matagal na namin ginagawa. Hindi naman kami perpekto, no? So, minsan, nai-interchange namin yung, ano, yung name kasi dahil sa masyado ka ng kampante, minsan nahuhugot yung maling order. Tapos, syempre, ah, kailangan namin i- ibalik, no? Kasi hindi naman kasi yun yung order nila. Okay. Ayos. Ah, pinaiwan lang. Ganito po yun, oh. Ah, yun. Pinaiwan na lang doon sa upuan, tas ipipick up na lang ng ah, kasambahay. So, meron pa rin pa, meron pa rin po kasi mga household na nag-iingat pa rin. Alam niyo naman po, marami pa rin, may mga iilan pa rin pong natatakot sa ano, sa COVID. So, yan po yung ginagawa namin. Kaya iniiwan namin sa upuan. So, most of the time, kukunin nila yun sa upuan, isa-sanitize nila bago nila ipasok sa bahay nila. So, yun. Pangalan niya? R H G. Uy, marami. R H G, Dynamite, Embutido, Dumpling. Yung ano, sauce ng dumpling, ha?
Ah, meron.
Dumpling, R H G. Ah, ulit. R H G,
Dumpling.
Dynamite, Embutido, Dumpling.
Ah, ganyan lang.
Sa kanya yan natitira?
Ah, yung mga ganito lang ba?
Okay. Sige. Ingat pagtawid. So, ito po. Yun. Lalakad, oh. Lalaki ng bahay dito, no? So, tingnan na natin yung next stop. Paticar. R H G. Yun po, si Richie.
Update namin kayo sa ginagawang bahay na mall. Ito po. <laughs> Mall talaga eh, no? Ito, ito, ito. Laki oh. Sobrang laki po niyan. Paikot po yan. Ayan ah. Ayan yan. Grabe po sa laki to. Yung tipong dito sa village na to eh, nangingibabaw talaga to. Ayan, paikot pa yan ha. Umikot na po kami sa isang street, pero yan po siya. Tatabunan lang ng puno. Grabe oh. Yun. Ano pa lang siya? Par ano pa lang siya, no? Parang mga fifty percent? Tapos, ano tingin mo pag ganon?
Matagal pa yun.
Matagal pa yon, no? Pero grabe sa laki. Yun yung niloloko natin na S M. <laughs> Pero bahay. Hello, Pixar. Say hi to the vlog. <laughs> Sunday afternoon. Lazy afternoon. Ito. Tingnan natin si Richie. Yan, si Richie. Yan.
Hindi ta matuyan ba? Nakasangin eh.
Nagmamano-mano kasi wala pa tayong ano eh, nasira yung pang-spray natin sa hose, yung kumokonek sa dulo. Bibili pa tayo pag napadaan tayo ng hardware. So sa ngayon, tabo-tabo muna siya.
<laughs> Wala muna.
Yan. Importante maalagaan yung mga kotse, kaya lilinis tayo.
Kain muna tayo.
Yan. Dati nga palang nagtrabaho yan sa car wash, kaya alam niya yung ginagawa niya. Yan. Sa Laguna, di ba?
Ah, Laguna, Cabuyao.
Oh, Cabuyao, Laguna. Nagtrabaho yan sa car wash. Ito nga pala yung kanyang, yan. Kanyang anak. Ayaw umalis sa tabi <laughs> pag nakikita si Richie. <laughs> Ano, Joel? May, may tricycle.
Doon po sa kabila, doon po na sa kabila.
Oh, laging sumusunod to kay Richie eh. Okay, Sunday. Pixar, what time is it? Please check.
Six fifty.
six fifty-five. Ah, maaga na silang nakapag-dinner. Ako, nag-juicing ako. Mas early pa doon. So, ano lang kami, bahay mode lang kami. At least for the first time in a long time, hindi kami, each one of us nasa labas. Except lang syempre yung Ready Hit Go, no? Which is a given naman yun. Pero yung magpaplano kaming lumabas kami, family ko, family ni Teens, wala. As in, House arrest lahat kasi recharge na rin, no? Nakakapagod eh. So, nandito po kami sa office ni Tins na nag-e-experiment daw siya sa kanyang makeup. Kung ano-anong plano niyang gawin. Pwede ba kitang kunan? Yan.
Yeah.
Ito naman si Pixar kung ano-ano rin ang ginagawa. Okay. Sige po. Yan lang po yung Sunday namin. Good night. Good morning sa ibang lugar. Ingat po.